Hindi kita iiwan. Isang pangakong masarap pakinggan pero mahirap paniwalaan. Sinabihan ka na rin ba ng hindi kita iiwan? Hindi ko kaya kapag wala ka. Ikaw na talaga ang papakasalan. Ikaw ang pinakamaganda o pinakagwapo sa aking mga mata. Tanan buhaton jud para sa imuha. Di jud ko mangita og lain. Amiga ra man gud to, nganong magselos man ka. Yan kadalasan yung mga naririnig natin mula sa taong mahal natin na talagang kapani-paniwala rin. Nagtiwala ka dahil mahal na mahal mo siya. Pinagkatiwalaan siya sa lahat ng bagay dahil nga nangako siya. Nangako ng panghabang buhay, pero masakit pala kapag hindi natupad yung mga pangako niya. Yung masaya naman sana yung buhay mo nung wala pa siya. Pero mas lalong sumaya nung naging kayo na. Kaya nakakalungkot yung maiwan dahil babalik ka na naman sa umpisa. Yung nakakalungkot na iyong nararamdaman, andyan na naman. Yung sakit na iyong nararanasan na para bang pangmatagalan. Nagtiwala ka, kaya nasaktan ka ng sobra. Kasi sino ba namang hindi magtitiwala, lalong-lalo na't mahal na mahal mo pa. Masakit lang kapag iniisip mo na sinabi niya noon sa'yo, hindi kita iiwan. Pero kalit ra magkawala sa imong kiliran.
Grabe imong pagsalig sa iyaha. Pero naguba lang tungod lang gihapon niya. Masakit maramdaman na napapagod na pala siya nakasama ka. Naranasan mo rin namang mapagod, pero hindi yung mahalin siya. Napapagod ka lang sa mga pinaparamdam niyang wala kang halaga sa kanya. Pero never mo siyang sinukuan. Mas ginusto mo yung intindihin siya. Pero mas ginusto niyang iwan ka. Ikaw, pinangakuan ka na rin ba? Yung pinaibig, pinangakuan, at pinaasa. Alam mo naman na hindi magiging madali para sa iyo ang paglimot sa kanya. Kung araw-araw mo pang naaalala kung paano kanya pinapasaya. Pero kahit iniwan ka, pero pinangakuan ng hindi kita iiwan. Remember na hindi ibig sabihin na kahit na mag-isa ay magiging malungkot ka. You take yourself on dates. Take the time to understand and love who you are. We all know na you're not strong all the time. Just let your tears out. If you're alone, you make the best of it. It doesn't mean that you're not good enough for someone. It means no one is good enough for you yet. Emotions going wild. Kasama niyo pa rin ang inyong Hugot Babe. My name is Sugardolly. Right here sa Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.